Guys, hello. Good evening, ay good PM pala. Pero good evening na rin. Nandito kami sa isang spa. Sinama ako ng aking kapatid dito. Kaya yan guys. Kaway-kaway naman kayo. Ayan ang mga kapatid ko. Kapatid ko rin yan. Kapatid ko rin. Ay, si Bato. <laughs> Ayun ang kapatid ko rin. Dito kami mag swimming. Papa-spa ng ano. Guys. Kami. Dito kami guys. Hello. Kaway, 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 kaway.
Ano size mo, Ted? Medium?
Oo, medyo.
Medium po.
Yan ang aking hipag at ang aking kapatid. Sinama nila ako dahil ako'y naboboring. Guys, ganda guys, oh. Maganda rito guys, sa Banawe lang ito. Pumunta kayo rito sa Banawe. Meron mga kainan, swimming, spa, kompleto. Bye guys. Advance Merry Christmas. Mamaya ulit, to be continued tayo. Bye-bye.